Nandito ako ngayon sa aking good friend. Dinalaw ko siya. Mas magandang kwarto niya sa akin. Oh, cute ng kwarto niya, oh. Ayan, ang mamahal ng mga kwarto dito. Siguro after 2 months, lilipat na rin ako dito. Sa Al Barsha. Likod lang ng Mall of Emirates. Dito kami dati lahat nakatira. Ngayon, dahil sa mga bossing-bossing naglipatan ng mga tirahan, kaya kami lumipat din. Ito po ang highball ni Annalie. Yan, overlooking sa labas. Binisita ko siya kasi medyo matagal-tagal na kaming hindi nagkita. At day off ng mga lola nyo, kaya dito muna kami sa kanyang highball. Naantay ko ang isang friend namin at parating din. Ano siya, magaling siyang mag-paint. Yan ang kanyang mga paint. Yan. Yan po ang kanyang mga painting. Ayan. Oh, yan ang mga painting niya. Hi guys. Good morning everyone. Today is Sunday. Ay, sana makapag-church kami mamaya. Ay, sana nga makapag-church mamaya. Sana makapag-church mga lola. Ang giniginaw naman ako at ang lakas ng ating AC. I-house tour ko muna kayo dito sa kanyang highball. Ito naman, ito kasi solo partition. 1,300 for single person. Yan. Bongga, di ba? Gold ang mga tirahan dito. Grabe, mga gold. After 2 months, nandito na ako. Kakapit bahay na naman kami.
Ay, nako, lumabas ang lola. Nagluluto yung aking kasama. May pandisalan dito sa aming baba. Ang sarap ng pandisya. Yan, yan, yan. At pupuntahan ko yung kaibigan ko sa kusina. Dali lang. Dali lang mga friendship. Ang friendship. CR muna ako. Itong aming CR. Yan. Dito, attached bathroom kami dito kasi master bedroom. Naka-master bedroom. Puntahan ko siya sa kusina. Ay, busy-busy si Madam. Busy-busy ang aking... Sabi ko, dinalaw ko yung aking friendship.
Hello.
Ang sexy niya, oh. See? Small but sexy. <laughs>
Hello. Blue.
Ito, mas maganda sa kanila kaysa sa inuupahan namin. <laughs> Pero lilipat na rin kami dito, di magtagal. Darating daw si Aiko.
Oo, sige lang.
Kasi nga ako, wala ako dyan sa ano ngayon. Pinuntahan kita, wala ka pa.
Siya, loko-loko siya. Sabi niya pumunta siya sa kapatid niya. Bibili siya ng grocery.
Oo, mag-grocery pero mamaya na daw, sabi niya.
Tago na.
Ewan ko dyan. Mukhang may <laughs> kahaybol.
Tsaka ano yun, te? Ay. Masyado siyang ang tawag dito.
Ay, sa'yo to? Parang ano to, shabu-shabu? Wow, mag-shabu-shabu.
Magsusub ko kayo.
Mag-shabu-shabu si Mama. Ito ang aming chef cook. Yan. Nakalabas ang inyong lola.